Muli, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo po muli nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa ikatatlong kabanata na ng ikaapat na aklat ng Lumang Tipan. Ito po ay aklat ng mga bilang or sa Ingles ay Book of Numbers. At dito po ay makikita natin ano po kung ang mga Levita ay hindi nasama sa pagsensus, sa unang census sa Kabanata isa. Dito naman po sa Kabanata tatlo makikita natin, no, ang pag Uh, pag-survey uh, or pagbibilang, maging ang pagbibigay ng uh, obligasyon o responsibilidad sa mga taga-Levita ay ating mapag-aaralan ngayon. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay manalangin. Panginoong Diyos, sa makapangyarihan sa lahat, muli po kayo aming uh, pinasasalamatan, Panginoon, sa inyong kabutihan sa bawat isa sa amin. Lord, salamat sa pagkakataong ibinigay mo sa amin na minsan pa ay aming mapagninilay-nilayan ang iyong mga salita. Salamat, Lord. Dalangin ko po na ikaw ang siyang patuloy na ma, uh, parangalan sa Espiritu at katotohanan. At dalangin ko, Lord, na ikaw po ay maitaas, Panginoon. At dalangin ko po, Panginoon, patuloy ka namin mas makilala, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong salita. Lord God, turuan niyo kami, itama niyo kami, Panginoon, at tanging sa iyo lang kami nagtitiwala. Sa dakilang pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Verse one. Ito ang tala tungkol sa mga angkan ni Aaron at Moises ng panahong nakipag-usap ang Panginoon kay Moises sa bundok ng Sinai. Ang mga anak ni Aaron na sina Nadab, Abihu, Eleazar at Itamar. Si Nadab ang panganay. Pinili sila at inordinahan para sa paglilingkod bilang mga pari. Pero sina Nadab at Abihu ay namatay sa presensya ng Panginoon nang gumamit sila ng apoy na hindi dapat gamitin sa paghahandog sa Panginoon doon sa disyerto ng Sinai. Namatay silang walang anak, kaya si Eleazar at Itamar lang ang naglingkod bilang mga pari habang nabubuhay si Aaron. So, sa pagbabalik tanaw, alam po natin na si Nadab at Abihu ay kasamang kinonsecrate, kinonsecrate no, or itinalaga sa templo bilang mga pari, no? Subalit, dahil sila ay lumabag sa panuntunan ng Panginoon, sila po ay namatay, no? At dahil sila ay namatay ng maaga or dahil sa kanilang paglabag din, ay wala po silang naiwang mga anak. No? So dahil dito, nakita natin na uh, naputol yung kanilang lahi. Kaya naman ay pinalit si Eleazar at Itamar. No? Mapapansin po natin, tanging si Aaron ang high priest at ang kanyang mga anak ang naging priests. Sinabi ng Panginoon kay Moises, ipatawag ang lahi ni Levi at dalhin sila sa paring si Aaron para tumulong sa kanya. Okay, kung mapapansin natin, si Aaron at si Moises ay lahing Levita or li- galing sila sa lahi ni Levi. Now, pinatatawag ng Panginoon ang lahat ng anak ni Levi or lahat ng lahi ni Levi. And sabi po dito, sila ay maglilingkod uh, no, sa templo kasama ni Aaron uh, at sila yung mag-aasikaso sa mga gawain ng toldang sambahan. Ayan. So sabi po sa seven, maglilingkod sila kay Aaron at sa mga mamamayan ng Israel sa pamamagitan ng pag-aasikaso ng mga gawain sa toldang sambahan na tinatawag din na toldang tipan. Sila rin ang mangangalaga ng lahat ng kagamitan ng toldang tipanan at maglilingkod sa, sa toldang iyon para sa mga Israelita. Itatalaga ang mga Levita para tumulong kay Aaron at sa mga anak niyang lalaki. Si Aaron at ang mga anak niya ang pili niya ang piliin mo na maglilingkod bilang pari. Ang sinumang gagawa ng mga gawain ng pari sa tolda ay hindi lahi ni Levi, na hindi lahi ni Levi ay papatayin. So dito po makikita natin na yung Levita, sila po ang itinalaga para sa gawain, no, doon sa templo or doon sa tabernacle. Subalit, tanging mga anak ni Aaron or sina Aaron lamang ang pwede or itinalaga na maging pari. O, eleven, sinabi ng Panginoon kay Moises, pinili ko ang mga Levita bilang kapalit ng panganay na lalaki or ng mga panganay na lalaki ng Israel. Akin ang bawat Levita. Yan. Dahil akin ang bawat panganay ng pinagpapapatay nang pinagpapatay ko ang lahat ng panganay na lalaki sa Ehipto, ibinukod ko para sa akin ang lahat ng panganay na lalaki ng Israel, tao man o hayop, kaya akin sila, ako ang Panginoon. So mapapansin po natin, kung babalik tanawon tayo sa Exodus, kung saan po ay nagkaroon ng uh, salot na ipinadala ng Panginoon. Matatandaan po natin na the time na lahat ng panganay ng taga, na taga-Ehipto ay namatay, no? Maliban doon sa mga panganay ng Israelita. Kasi po, niligtas sila ng Panginoon dahil sa kanilang pagsunod sa paglagay ng dugo sa hamba ng kanilang mga pintuan. At dahil doon, sinabi ng Panginoon na lahat ng panganay ng mga Israelita ay sa Kanya, no? Subalit dito po, pagdating sa verse eleven, ay mayroong substitution na nangyari, no? Na sa halip, yung mga panganay ng bawat lipi ng Israelita ang maglilingkod sa Panginoon sa templo, sa tabernakulo, ay nagkaroon po ng substitution, no? Pinalit ito or pinalitan sila ng lahi ng Levita. Yan. Verse fourteen, sinabi ng Panginoon kay Moises doon sa disyerto ng Sinai, bilangin mo ang mga lalaking Levita mula sa edad na isang buwan pataas ayon sa kanilang pamilya. Kaya binilang sila ni Moises ayon sa iniutos ng Panginoon. Ito po ay nangyari paglabas nila sa Ehipto. Ano po, verse seven, ito ang mga anak ni Levi, sina Gerson, Kohat at Merari. Ang mga anak ni Gerson na sina Libni at Shimei. Ang mga anak ni Kohat na si Amram, Izar, Hebron at Uziel. Ang mga anak ni Merari ay sina Ma- Mali at Mushi. Sila ang mga Levita ayon sa kanilang pamilya. Okay, verse twenty-one, ang mga angkan ni Gerson ay ang mga pamilya na nanggaling kina Libni at Shimei. No? Ang bilang nila mula isang buwan, isang buwang gulang pataas ay pitong libo at limang daan. Ang lugar na kanilang pinagkakampuhan ay nasa likod ng toldang sambahan sa bandang kanluran. So, dito makikita natin, no? Pag nakita po kasi natin yung picture ng uh, Israelita kung saan nasa gitna ang uh, tabernacle, no? Nasa gitna iyon, yung, yung, yung toldang tipanan. Tapos, sa paligid po nito, lahat ng mga Levita. At doon sa bawat uh, anggulo na yon, makikita natin itong mga Levita na to. Kagaya po ng sinabi dito, sa bandang, sa bandang kanluran, nandun po, no, ang lahi ni Gerson. Yan. Sila ay binigyan ng responsibilidad sa pag-aasikaso ng mga kagamitang ito sa toldang tipanan. Ang mga pantaklob, ang kortina ng pintuan ng tolda, ang mga kortina ng bakuran na nakapalibot sa tolda at sa altar, pati ang kortina ng pintuan ng bakuran at ang mga tali. Sila ang responsable, no, sa lahat ng mga gawain na may kinalaman sa mga ganitong kagamitan. So dito makikita po natin, no, na bawat uh, grupo, no, bawat uh, angkan, no, dito makikita natin, like for example sa mga anak ni, ni Levi, meron silang may, meron siyang iba't ibang mga anak na namamahala sa bawat grupo, no, at meron silang kani-kaniyang uh, responsibilidad. Kagaya nga dito, ang pinuno nila si Eliasaph na anak nila El, sila ang responsable pagdating, no, sa mga pantaklob, no, ang kortina ng pintuan ng tolda, ang kortina sa bakuran, no. Yan. So dito makikita natin lahat ng kagamitan yan, sila ang may responsibilidad.
Verse twenty-seven, ang mga angkan ni Kohat ay ang mga pamilya na nanggaling kina Amram, Izhar, Hebron at Uziel. Ang bilang nila mula isang buwang gulang pataas ay walong libo at anim na raan. Binigyan sila ng responsibilidad na asikasuhin ang toldang tipanan, no? Ang lugar na kanilang pinagkakampuhan ay nasa bandang timog ng toldang sambahan. So, ito naman ay nasa timog. Kanina, yung angkan ni Eliasaph ay nasa kanluran. Ito naman ay nasa timog, no? Ito yung angkan ni Kohat, no? Ang, ang pinuno nila ay si Elizaphan na anak ni Uziel. Sila ang responsable sa pag-aasikaso ng kahon ng kasunduan, ang mesa na lalagyan ng ilaw, ang altar, ang kagamitang ginagamit ng mga pari sa kanilang paglilingkod at ang kortina. Sila ang responsable sa lahat ng mga gawain na may kinalaman sa mga kagamitang ito. Ang pinuno ng mga Levita ay si Eleazar na anak ni paring si Aaron, ang anak ng paring si Aaron. Siya ang pinili na mamahala sa mga binigyan ng responsibilidad sa pag-aasikaso sa tolda. Verse thirty-three. Ito naman ang mga angkan ni Merari. Okay, si Merari. So, yung unang angkan ay kay Gersom, no? Sila ay nasa kanluran. Samantala, yung ikalawang angkan naman ay yung angkan ni Kohat, no? Kohat, nandun naman sila sa bandang timog. And then, ngayon po ang angkan ni Merari, no? Ang pamilya na nanggaling kina Ma- Mali at Mushi. Ang bilang nila mula sa isang buwang gulang pataas ay anim na libo at dalawang daan. Ang kanilang pinuno ay si Zuriel na anak ni Abihail. Nasa bandang hilaga ng toldang sambahan ang lugar na kanilang pinagkakampuhan. Sila ang binigyan ng responsibilidad sa pag-aasikaso ng mga balangkas ng tolda, ng mga biga, biga nito, ng mga haligi at mga pundasyon. Sila ang responsable sa lahat ng mga gawain na may kinalaman sa kagamitang ito. Sila rin ang binigyan ng responsibilidad sa pag-aasikaso ng mga haligi na pinagkakabitan ng mga kortina ng bakuran ng, na nakapalibot sa tolda, pati ang mga pundasyon, mga tulos at mga tali. Ayan. So, again, si Kohat ay si Gerson nasa kanluran, si Kohat nasa timog, si Merari naman po ay sa hilaga. Verse thirty-eight, ang lugar na pinagkakampuhan ni Moises at Aaron at ng mga anak niya ay nasa harapan ng toldang sambahan sa bandang silangan. So ito naman yon. Sila ang binigyan ng responsibilidad para pamahalaan ang gawain sa tolda para sa mga Israelita. Ang sino mang gagawa ng mga gawain ng pari sa tolda na hindi lahi ni Levi ay papatayin. Yan. So, very selective si Lord dito. thirty-nine, ang kabuuang bilang ng mga lalaki ng Levita mula sa isang buwang gulang pataas ay dalawampu't dalawang libo Lahat. Sina Moises, Moises at Aaron ay bumilang sa kanila ayon sa iniutos ng Panginoon sa kanila. forty, sinabi ng Panginoon kay Moises, bilangin mo at ilista ang mga pangalan ng lahat ng panganay na lalaki ng mga Israelita mula sa edad na isang buwan pataas. Italaga ang mga Levita sa aking kapalit ng lahat ng panganay na lalaki ng mga Israel. Ayan, so dito po makikita natin sa verse forty-one ay merong substitution, no? Yung lahat ng mga Levita ay itinalaga na ng Diyos, no? Kapalit ng lahat ng panganay ng buong Israelita bilang kanyang mga tagapaglingkod. Ayan. Ihandog din sa akin ang mga hayop ng mga Levita kapalit ng mga hayop ng mga Israelita. Ayon, ako ang Panginoon. Sabi ni Lord. forty-two, ang kaya binilang ni Moises ang lahat ng panganay na lalaki ng mga Israelita na may edad na isang buwan pataas ayon sa iniutos ng Panginoon sa kanya. Ang bilang nila ay dalawampu't dalawang libo, dalawang daan at pitungput tatlo. Sinabi pa ng Panginoon kay Moises, italaga ang mga Levita sa akin kapalit ng panganay na lalaki ng mga Israelita. Ihandog din sa akin ang mga hayop ng mga Levita kapalit ng mga panganay na hayop ng mga Israelita. Akin ang mga mga Levita, ako ang Panginoon. At dahil sobra ng dalawang daan pitungput tatlo ang panganay na lalaki ng mga Israelita kaysa sa mga Levita, kailangan tubusin sila. Ang ibabayad na pagtubos sa bawat isa sa kanila ay limang pirasong pilak ayon sa timbang na pilak na sa timbangan ginagamit ng mga pari. Ibigay sa mo kay Aaron ang mga at sa mga anak niyang lalaki ang sobrang pera na itinubos sa mga panganay. So ganito ang nangyari. Dahil mas marami yung mga panganay ng, ng mga Israelita compared dun sa mga Levita, so kailangan yung mga yung mga lalaking ito na walang kasubstitute, no, dun sa twenty-two thousand two hundred seventy-three, kailangan nila yung tubusin, no, para sila ay um, maging malaya. Yan. Kasi nga, itinalaga sila supposed to be, no? Yan. So, dito makikita talaga natin yung substitution na naganap. Ano po? forty-nine, kaya kinolekta ni Moises ang pera na pinangtubos sa mga panganay na anak ng mga Israelita sa, na sobra sa bilang ng mga Levita. Ang kanyang nakolekta ay isang libo, tatlumput, tatlong daan animnapu't limang pirasong pilak ayon sa timbang ng pilak na tinimbang na ginagamit ng mga pari. At ibinigay niya ito kay Aaron at sa mga anak niyang lalaki ayon sa iniutos ng Panginoon sa kanya. Praise the Lord. So dito po makikita natin dito sa chapter three, yung nagkaroon din ng survey ang Levita kung saan talaga itinala nila ang mga bata na lalaki mula sa isang buwan pataas. Yan.
At dito din makikita din natin, ibinigay ng Panginoon ang tungkulin ng mga Levita, tungkulin ng mga uh, anak ni Aaron, ano? At nakita natin, no, yung level ng kanilang uh, responsibilidad. Tapos nakita din po natin yung tungkulin ng mga anak ni Aaron, ng anak ni Gersom, yung anak ni Kohat, anak ni Merari, at ang ang mga Levita talaga itself. So dito makikita natin na ang bawat isa ay may kanya-kanyang uh, pananagutan, bawat isa may kanya-kanyang mga gift or uh, kakayanan. Ayan. So makikita din po natin to sa ating kapanahonan, di ba, na ang mga Kristiyano ngayon hindi pare-pareho yung gifts, no? Dahil lahat yan ay nagkakalakip-lakip para sa ikagaganda po ng gawain ng Panginoon. Kita rin po natin sa kabanatang ito yung substitution kung saan ay itinalaga ng Panginoon ang mga Levita bilang kanyang mga tagapaglingkod, no? Na kapalit ng lahat ng panganay ng angkan ng Israel. Dito rin po nakita natin na lahat ng pari ay mga taga-Levita, or I mean mga lahi ni ng ng Levita or mula sa angkan ni Levi. Pero hindi lahat ng Levita ay pwedeng maging pari. Ayan. So, dyan makikita po natin, no, yung kaibahan ng pari, ng Levita, ng prophets, and ng kings, no? So, dyan makikita po natin yung priest dyan, sila yung mga naglalapit, no, ng concern ng tao sa Diyos at sila din ang nagbibigay ng mensahe ng Diyos sa tao. Ayan. Makikita din natin na ang mga Levita, ito yung mga worker of God. Ano po, sila yung gumagawa sa templo ng Diyos. At tanging sa lahi lang ni Aaron magbubuhat ang mga pari. So, sana po maging uh, kaalaman, no, kung sa atin yan ngayon. At sana po yung mga natutunan natin ay manatili sa ating mga kaisipan at may apply sa ating mga puso, ano po, na malaman natin na tayo mga itinalangga para sa Panginoon. Kaya kailangan sumunod tayo sa alituntunin ng Diyos. Sana po tayong lahat ay napagpala, natuto, at lagi po natin ibalik ang mataas na papuri sa ating Diyos na buhay. God bless everyone!